Hello, good morning po. Papasyal po kami sa daddy ko.
Sa kami kay Daddy.
Pupunta kami kay daddy para madalaw ko naman siya sa tagal na ng panahon. O Dudong, alam mo ba yung place ng lolo mo?
Siyempre ah.
Okay. So, sana sumama si Diday para makita niya yung ano, parang practice.
Ay, ma, pwede siya mag-practice dito. Tuturuan ko siya.
Pero kasi bawal daw.
Hindi naman, huwag kang papakita sa gwardiya. Madali lang naman, ginawa na namin ni Tito, Tito at Ruben yun.
Oh. Ah, okay. Pero nasabihan kayo, di ba? So, ayan na po. Pumunta na ako sa place ng daddy ko. Then, pumunta kasi kami ng office. Kinuha ko po yung certificate. Yung title. Tagal na ng panahon na hindi ko po nakuha since twenty eleven. Grabe, ang tagal. And then, pag napasyalan ko na dito, kunin ko naman sa garden. Mem- Garden of Memories naman yung titulo uli ng ano ng asawa ko. Lupa. Pero nasa pangalan ko. Ganun pala yun. O, ito na, malapit na po kami. Ayan na. So, lapit na. Ngayon lang naasikaso sa tagal.
Dito tayo.
Ayan, nakita ko na. Naalala ko, kamuntik ako diyang, kamuntik, si papa mo pa, nag-drive ako dyan. Kamuntik yung batong yan.
Ano ba yun? Doon, doon, doon.
Oo, doon. Yung batong yan.
Baba na tayo.
Naku, halika na, baba na tayo, be. Mm-mm, halika na. Ah, ito. Ito na po kami. Bumaba na po kami. Papasyalan namin. Okay. Oh. Saan ba siya banda doon? Ayan. Pasyalan na namin. Mm-mm. So, ayan. Oh. Okay. Hanapin mo. Kaya, sige. Park yan dito. Lapit lang naman pala. Ayan na. Medyo, ang panahon, umaambon-ambon, natabunan na ata. Hindi namin napasyalan nung bawal. Bawal kasi. At saka ang mami ko nandito na rin. Magkasama sila. Oh my goodness.
Saan na kaya ang daddy? Alfredo Bonrostro. Andyan, nakita ni Dudong. I-ano mo? Linisin mo. Linisin mo, linisin mo. Yan. Yan. Sad na. Hello. Daddy. And Mommy. Sige. Linisin mo, anak. Sige pa, sige pa, para makita yun doon, oh.
Dati pinag-aalaga dito mo.
Ayan. Kaya nga, eh.
Paano mo rin ito?
Hindi, okay lang. Bawal sa atin, ah.
Hindi naman.
Hindi, bawal sa atin yung ano, eh. Basta nandyan. Okay? Yan na po.
Dati, baka kung sumama.
Ngayon po, pupunta kami sa sementeryo. Doon naman po sa asawa ko. Sa Garden of Memories. Kukunin ko rin yung titulo ng lupa na nabili ko. So, eto, pabalik na po kami. Papunta na po kami sa sasakyan. Opo. Ayan. Dahil meron na naman po kami kukunin. May kukunin po kami. Pasok na po kami. Ito na po. Ayan. Salamat. Napasyalan din namin si Daddy. Sana, ano, sana po, okay din, mabilis makuha yung aming titulo. Pero siguro madali kasi mabilis naman dito sa Heritage. Kaya, lakad kami uli. Papunta naman kami ng Pateros. Kaya, bye! Punta na ka sa Pateros. Nandito na po kami sa Garden of Memory. Ayan na po. Pasok na kami. Hindi naman masyado. Dito maganda pala, Dudong, mag ano, no?
Jogging.
Mag-practice ng ano.
Oh, pwede dito, ma. Di masyado may, di maigpit dito eh.
Kasi hindi masyadong maigpit. Nagsasabi lang sila pero siguro nahalata kasi nila.
Di, alam mo kung anong gagawin mo, ma? Bibigyan mo ng pagkain.
Para kaya. Dito, ito opisina nila, be. Yan, opisina nila. So, pasok tayo doon.
Aabutan mo siya ng pagkain.
Bakit kasi hindi pinapasok yung ano? Saan tayo pa-park? Dito na?
Hindi na ako ang bahala.
O, di, oh, ako na, bababa na ako ha. So, bababa na ako. Iwanan ko dyan yung titulo ng ano. Okay. Punta ko ng office nila.
Okay. Ayan na po. Ah, okay, sige po. Ah, ayan na po yung Garden of Memories. Garden of Memories Memorial Park. So, tatanong tayo sa okay. Ngayon po, papasyalan naman namin ang papa ni Dudong. Ang mahal kong asawa. Here na kami. Yan. Okay. Malapit na. Natapos na rin. Nakuha ko ng titulo. Yung dalawa. Titulo ng dalawa. Yan. Oh, ayan oh. Oh, may namatay na naman. Ayan. Sa Hope tayo. Sa Hope. Tingin ka ko ng magandang ano. Okay. Sa Hope.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Kasya?
Mm.
Basta Hope. Okay. Ayan po. Uh, Garden of Hope. Ayan. Dito po kami. Okay. Lalabas kami ni Tuto. Okay. Oo. Nandito po kami ngayon. Ayan po. Labas na ng kotse. Din, puntahan namin ngayon ang aking mahal na asawa. Miss na miss na kita. Sa totoo lang. Ayan na po. Ayan. Oh. Doon. Okay. Dong, dito ka. Po. Ayan. Okay. Ayan. Oh, di ba? Ayan. Tamang-tama, napasyalan namin. So, ako naman, be, halika rito.
Oh.
Ako naman nakukunan mo. Ayan. Ayan. Doon ka.
<laughs> Vlogger ka na, mama, ah.
Ayan.
Ah.
Dalaw namin. Ano na ngayon?
Ano ba ngayon?
Let's go.
Hmm.
Okay.
Kakaiyak naman. Tama yan, mapakinggan nila.
Hmm?
Yung tunog.
Ah.